Yan, bumili na ako ng Ninyo guys. Yan, si Ninyo. Pinabless ko na rin si Ninyo. Pagkatapos ng mass, nagpa-bless na rin po ako.
Magandang morning guys! Today is Friday at pupunta na naman tayo kay Lolo Uwing. Ayan po dyan guys. Ayan po yung entrance sa dambana po ni Lolo Uwing. Ayan. Mamili lang po kayo ng mga kotse dyan guys. Marami dyan. Mamili lang kayo. <laughs> Ah, diba? So ayan guys. Papasok na tayo guys. And pagkarating ko nga dyan guys ay tamang-tama din na patapos na rin yung first mass. So nagpapapila na po dyan sa dambana ni Lolo Uwing. Ayan po. Marami, maraming, marami po ang pumipila dyan guys. Ayan, pagkatapos po ng mass. So ayan ako, nakaupo na rin ako dyan sa upuan kasi nag-aantay ako ng pangalawang mass. So hindi naman po nagtagal yung papila kay Lolo Uwing kasi uh, mag-start po kaagad yung pangalawang mass. So mabilisan lang yan guys. Ayan. Ayan, mabilis lang ang pila. And sa puntong ito guys ay tapos na po ang misa. Ayan, pauwi na rin po ako dyan. Ayan, tingnan mo. Ang ganda ng panahon ngayon guys. So ayan, kitang-kita mo talaga na napakaliwanag ng panahon.
Yan. And, ayan, bumili na ako ng Ninyo guys. Yan, si Ninyo. Pinabless ko na rin si Ninyo. Pagkatapos ng mass, nagpa-bless na rin po ako.
Kaya po ako bumili ng Ninyo guys kasi para po siya pang lagay ko doon sa aking munting tindahan guys. Para merong siyang uh, ninyo, merong nagbantay sa aking munting tindahan. So ayan po yung mga tanawin dyan guys o sa labasan. At ayan nga pala guys, oh, wow, nakita, may nakita akong halaman guys. Wow, o, tingnan niyo naman guys. O, talagang binidyohan ko, sabi ko ka sa may-ari kay kuya. Na kuya, pwede po bang pa-video ako? <laughs> Kahit videohan ko lang yung mga halaman mo, kahit sa video lang ay meron ako. <laughs> Ang mahal po kasi guys eh, kaya hindi ko afford sa ngayon. Ayan, ang ganda talaga ng mga rose niya guys. So, ang ganda ng halaman. Talagang maano ka talaga. Ayan, oh, meron pa si Kuyang Anthurium, oh. Yun na, like na like ko talaga yung mga ganyan halaman guys. Pero, ayan, hanggang ano na lang tayo. <laughs> Tingin, video na lang muna. So, nagsakay na nga ako dyan sa ano guys, jeep. Ayan, jeep, jeep lang tayo kay yung hindi, hindi ko nakuha yung isang kotse na nakaparada doon. Charis! <laughs> Wala kasi akong susi guys, kaya hindi ko nakuha. <laughs> So, ayan. Dito tayo may accesses, may susi eh. Ayan, hindi na kailangan dito sa jeep guys ang susi eh. Ayan. Akyat ka na lang, sampa ka na lang. O, di okay na. O, di ba? Ayan. O, di ba? Ang daming sasakyan, o. So, dito, bababa na tayo sa, ang bilis ko nakarating guys. <laughs> Nandito na ako sa ano, sa bayan. Pagkatapos bumaba ay sumakay na naman ulit. Sige na na akong sakay-sakay nito guys. <laughs> Ayan o, nagsakay ulit tayo sa tricycle. Tricycle naman, itong tricycle na to guys, ito na talaga yung uh, pauwi sa aming lugar. Okay guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you for watching. Bye bye. God bless.